Hello guys, good morning to this video guys. I-share ko na naman sa inyo para mabura lahat ng mga apps na dinadownload ninyo sa inyong Play Store. Kahit binura nyo na yan, nandyan pa rin sa inyong cellphone kung hindi ganito ang pagbura ninyo. So ayan guys, wag na nating pahabain ang ating intro. So intro, pasok! So ayan guys, mag-start na tayo kasi kahit nabura nyo kasi yan, nandyan pa rin sa inyong cellphone yan kung hindi ganito ang inyong pagbura. Kasi sayang yan guys, yan din ay continue pa rin na nagko-consume sa inyong mga cellphones. Kaya punong-puno na ang inyong mga storage. So ayan na, start na tayo. So yan guys, start na tayo. Pindutin nyo ang inyong Play Store and then yung inyong profile doon, picture. Then pindutin nyo guys itong Manage Apps and Device. Then, hin, hin, then pindutin nyo lang guys itong Manage. And then pindutin nyo itong This Device. Then dito, Not Installed. So ayan, ito na guys, lumabas na dyan lahat ng mga ini-install ninyong mga uh, apps. Nandyan pa guys, ayan, ang, ang, hab, ang laki ng M B, fifty-nine M B, fifty M B, one hundred seventy-five M B. So yan, pindutin nyo lahat lang yan guys. Ayan, ayan, yan. I-check nyo lahat yung mga apps noon na ano ninyo. Ayan, lahat para matanggal na dyan sa inyong cellphone. Ayan. So ayan guys, na-check na natin. Then, pindutin nyo yung X doon sa taas. Ayan. Then, ayan, remove. So, explore. Ayan na siya guys. Wala na. twenty-six apps. Wala na siya. Ayan. Remove na siya. Then, tignan natin ulit. Check natin kung wala na mga yon. Then, check, eh, pindutin nyo ulit yung manage apps and device. Then, yung manage doon. Check. Oh, wala na guys. Ito yung dati ng ano dito sa yung apps na natin na ginagamit na natin ito talaga. Natural, hindi na natin uh, buburahin yan. Yung dati nating uh, uh, sinesearch na apps na dinadownload natin, wala na. Zero na. So ayan, nakakabawas na sa inyong storage uh, sa inyong cellphone. So ayan, thank you for watching.